Good morning po mga kabukid, mga kalitos lover. So ito na po yung update sa ating greenhouse, hydroponics lettuce. Yan. So yan po mga kabukid. So medyo matagal-tagal na tayong hindi nakapag-upload or nakapag-update sa ating YouTube channel. Dahil medyo na busy tayo at doon tayo nag-update lagi sa aking Facebook account. So ngayon, hingi ako ng tulong sa inyo. Sana po ay ma-share ninyo or sana yung mga kakilala ninyo ay makapag-subscribe at manood sa ating mga videos or vlog about sa farming. So more on hydroponics lettuce yung content natin. So meron na tayong 1,000 plus na subscriber sa ating YouTube channel. At kulang pa po tayo ng hour. Kailangan natin ng 4,000 watts hour. So nasa 400 pa lang yung watts hour natin. So malaki-laki pa. So sana po ay panoorin niyo yung mga videos natin or vlog natin about sa hydroponics at saka sa farming natin ng mulberry, yung nasa labas. Yan yung mulberry natin. So yung ngayon. So ngayon update ko kayo sa ating Almighty. Ito yung Almighty na nasa kanan na na naka vertical setup. So ito ngayon ay 27 days after sowing na to ngayon. Yan. Ito yung na transplant ng anak ko lahat. Yan, yung anak ko lahat nag-transplant nito. Check natin yung ugat. Yan, ito na yung Almighty na 27 days after sowing. So tatanim natin sa cocopeat at gamit ang 5 ounce na disposable plastic cups. Yan. 27 days after sowing. Ang reservoir natin. 34 days after sowing ng ating junction. You know, meron na namang halo na malalaking dahon ng junction. So yan po yung junction natin na 34 days after sowing. Yan. Tapos kahapon, na-harvest na natin lahat yung Almighty dito. Yan, lilinisan natin yan ngayon. Itong mga bakante. Linisan, unahin natin tong apat. Linisan natin. Tatanggalin muna natin yung pinagharvestan natin. <clears throat> Yan. At ito naman yung natin, oh. 19 days after sowing na Almighty na natanim natin sa rock wool. Yan po, oh, yung rock wool natin yan. Ang kapal na ng ugat. So ready for transplant na to. Yan, linisan muna natin tong itong apat na row na downspout natin at ilalagay natin tong ating Almighty na nakatanim sa rock wool. So first try natin mag rock wool. Yan, first try natin to.
Ayan. Sana ay makaharvest tayo ng malaki nito. So, yan po ang 19 days after sowing na Almighty na nasa rock wool. Ito, malaki to. Ayan. Ganda yung seedlings natin ngayon. Ayan, yan po. Yan. So linisan muna natin to gamit ang ating power spray. So yan po. <clears throat> Yan. Isang set na po to. Nilagay ko sa trolley na maliit. Yan. Gamit natin power spray natin. So meron na yung hose, yung <clears throat> pressure gun natin, at ito yung machine natin. Siyempre meron na yung extension wire. So bago yan, linisan muna natin tong tanggalin muna natin tong pinagharvestan natin. Mga caps and roots, tatanggalin natin at ilagay natin sa labas. Ayan po. Ito po yung yung roots and caps na pinagharvestan natin kahapon. Ayan. Tatapon na natin to doon sa labas. So yun po, meron na tayong tubig dito sa drum. Ayan. Ito yung gagamitin natin na panglinis sa ating downspout. So dito tayo kukuha ng water supply. Hose natin, kukunik natin to dito. So double purpose na tong drum natin. Gamit natin pag nagdagdag tayo ng tubig dito sa reservoir. Yan, tatanggalin lang to. Tapos ito yung isasalpak natin. Yan, itong yan, salpak natin yan. Tapos lagay na yung tubig dun. Open lang yung valve. So yan yung yung isang gamit ng ating drum. Pangalawa, ito, pag naglilinis tayo, dito tayo kumukuha ng tubig. Yan, salpak lang yan dyan. Tapos ito yung hose natin. Kakabit natin doon sa ating pressure washer. At open muna natin to para yung tubig dadaloy ng tuloy-tuloy doon sa bago natin isalpak yung connector. Muna natin to. Yan, para malagyan ng tubig yung hose. Hindi siya magbabasyo. Yan, kailangan tuloy-tuloy yung buga, yung tubig.
Ito po. <clears throat> Yan, padaluyin muna natin yung tubig. Palabasin muna natin yung tubig lahat. Kailangan walang hangin bago natin isalpak dito sa ano. Yan. Yan. Yan, may mga bula-bula. Kailangan walang bula-bula yan. So yun po, wala nang bula. Pwede na to isalpak natin dito. Yan. Salpak na yan. Tapos ito, tatanggalin natin to. Salpak natin. Ayan po. Salpak natin ito dito. Tapos ito. Salpak din dito. Yun. Saksak na natin to. Ito, sana. Connection natin. Yan. Itong isang pump natin, naka-off na yan kasi wala nang tanim tong table setup natin. Ito lang ano, naka-vertical. Yan, yung E6000. So yun po, ready na yung ano natin, nasaksak na. On lang natin yung ano. So ito yung gamit kong power spray, Ingco. Yan. So malalaman nyo na ano, na tuloy-tuloy yung tubig dahil hihinto yung andar. Aandar ulit yan pag pinisil na natin tong ano, gaan. Ayan. So yan po, hindi muna ako nag-sow ng kasunod na batch nung ano, kasi balak ko pag na-harvest natin to lahat kasama yung nakatanim sa rock wall, clearing natin, linisan lahat at i-disinfect natin. Lagyan natin ng ano, ng disinfectant yung tubig natin sa reservoir at naka-recirculate siya. So yan, tatanggalin muna natin tong ano, mga lumot-lumot na yan. Yan, tanggal yan sa ating pressure washer. So, yan po. So yan po, bago tayo mag-umpisa, lahat ng ano, may tanim itong ano, naka-vertical, saka doon sa kabila, lalagyan natin ng plug yung ano, paplagan natin yung dulo ng downspout para hindi ma-drain yung tubig.
Ayan, itong gamit natin pang plug. Ito. Ayan. Para hindi madrain yung tubig. Dito. Lagyan natin yan. Ayun. Para hindi matuyuan. Ayan po. Ayan. Ayan po. Tapos doon sa kabila. Ayan. Para hindi matuyuan. Ayan. Tapos ito, tatanggalin natin to. Ito. Mga takip natin. Ito yung cover na ginamit ko. Pag ano, mayroon tayong bakanting holes. Yan, tatakpan natin para hindi nilulumot. Ito yung ano, yung sirang down, mga tirang downspout natin. Pang plug na, pang ano, pang takip natin. Yan po. Lagay muna natin ito dito. Hintayin muna natin ano, na tataas yung tubig dito before mag-overflow. Saka natin i-off yung pump. At ito namang ano, bypass natin. Open na natin to. At tatakpan natin to. Para yung maruming tubig hindi babalik dun sa reservoir natin. Lalabas na yan dun. Yan. Ayan po. Lalabas yan. Tatanggalin natin yung cover dun. Tatanggalin natin yung ano, yung clean out. Yan, ito yung clean out natin dito palabas, ano, maruming tubig. Tanggalin natin to. Yan po, palabas na yan. Tubig. So yun po, hintayin lang natin na ano, na dadami yung tubig sa loob ng downspout bago natin hugutin tong ano, pump natin. So yun po, itong mga bakante na ano, matagal na tong bakante. Naunang na-harvest natin to. Nilalagyan ko ng ano, tubig gripo to para hindi nilulumot yung ano, yung loob ng ating downspout. So tatanggalin na natin to. Ito, maruming tubig to. Pero lalabas yan doon sa ano, hindi yan babalik doon sa reservoir. Yan o. Nakatakip yung pabalik sa reservoir natin. Yan.
Tatanggalin natin to para madrain yung tubig pag naglilinis tayo. So ayan po. Check lang natin kung ayan, pwede na to. Off na natin tong pump natin. Ayan, buti na natin to. <clears throat> Para lang yan, in case lang yan ano, in case lang yan na ano, halimbawa matagal tayo matapos maglinis. So hindi matutuyuan yung lettuce natin. Hindi sila manghihina sa init. Ayan po. So umpisa na tayo mag linis dun. Yan po, tanggal na yung lumot. Yan, malinis na yan. So unahin natin to. Yan po.
So yun po, tapos na natin yung apat. Itong apat na lang ng ano. Tapos pasadahan ulit natin yung ano para malinis tong ano, mga talsik-talsik ng ano, yan o. So yun po. Inom muna tayo ng tubig. Sobrang init. Lalatag muna natin tong ano.